Nice color. Haba ng kuko ko. My God. Shout out everybody. Ayan, salamat sa inyong pagsama kay Kapitana kagabi ha. Ayan, mag-reply ako mamaya. Diyos ko, maaga ako natulog kasi maaga kaming aalis eh. So, thank you. Thank you sa inyo sa pagsama kay Kapitana, kay Tin, kay BBIC, kay Feli. Ayan, sa mga nguso ko dyan ha. Thank you. Kung sino man yan, hindi ko pa na mag-reply ako. Titignan ko kung sino yan. Ayan, I'm sure nandyan na naman yan si Lailani, sila Lela Gila TV. Sino pa kaya yun, no? Hindi ko Marjorie Cayabyab. Parang may nakita akong lista eh. Ayan, thank you sa inyo guys ha. Salamat sa pagsama. Hindi ko alam kung anong oras sila natatapos. Thank you. God bless.